Sarap ng tulog, oh. Oh, ayaw na magpabitaw. Oh, tulog, bibitawan, gising. Oh. Diba? Oh. Nasaan yung bata? Ha? Sarap ng tulog eh. Oh. Sarap ng tulog. Na? Oh, sarap ng tulog eh. Sarap ng tulog ng batang yan. Oh, bibitawan mo tulog. Pagbaba, gising. Oh. Sarap ng tulog eh. <laughs> Ah, yan. Sarap ng tulog ng batang yan eh. <laughs> Hey. Natutudtod na pa.
Sarap ng tulog.